May logika din naman at yung kasabihang Two heads, three heads are better than one Ang importante ay transparent Ang importante ay nakikita ng ating mga kababayan Kung saan at bakit nga ba ginagawa Ang mga particular na bagay Sir, pag-uusapan din ba yung uh, ruling sa Supreme Court Sa impeachment, mamaya sa COCUS At ano yung personal position mo dun? Wala sa agenda, so balit ako mapag-uusapan yun Dahil imposible namang hindi That is considered what we may call the elephant in the room So malamang mapag-uusapan yun mamaya Salamat sa tanong. Iba ang aking personal na opinion kaugnay sa magiging posisyon ng Senado. Tulad ng sinabi ko kahapon, um, kung hindi pa kayo inaantok kahapon, ay hindi, umaga pa lang yan. Um, hindi porki taga-pangulo ako ng Senado, kamay ko lamang ang nagdadala ng tempo at magdidikta ng direksyon ng Senado. Um, we are a collective body and we will be deciding upon these matters collectively also via through after deliberation and via a vote. Personally, ang posisyon ko ay uh, bilang abogado ay ito ng desisyon ng Korte Suprema, sangayon ka man doon o hindi, dapat ito isundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin. Ilang pananaw pa, kaugnay sa desisyon ng Korte Suprema. Lima sa labing isang pinag-utos ng Korte Suprema na isumite ng Kamara ay kabilang sa order o kautusan ng Senate Impeachment Court mismo, kaugnay sa compliance ng Kamara sa one-year ban sabi nga ng isang kritiko ng Senado ng mga panahon yun, wala daw karapatan ng Senado utusan ng Kamara. Tatanungin ng Kamara, kaugnay ng one-year ban. Sabi ng kritiko ng Senado yon desisyon daw yan ng Korte Suprema. Ngayong nagdesisyon naman ng Korte Suprema, ang sinasabi ng parehong taong yan ay, Senate is the sole judge of impeachment cases. Dapat wag pansinin. Ano ba yan? Talaga bang nagbabago kung ano ang tama, totoo at naaayon sa batas? Depende sa gusto natin? Hindi ba dapat? Ano man ang gusto natin, dapat ang sundin natin ay ang batas at saligang batas at ayon sa konstitusyon. Korte, Korte Suprema lamang ang bukod tanging. May kapangyarihan magbigay buhay at mag-interpret ng ating saligang batas. May mga, may mga parte din naman ng desisyon, hindi ako sang ayon. Pero kung babasahin natin ang lubusan, um, kabilang yung mga separate opinions, halimbawa, may mga concurring opinion doon na nagsabing hindi daw tatawid ang impeachment complaint sa susunod na kongreso taliwas yan sa aking pananaw. Pero ito'y concurring opinion at hindi bahagi ng majority opinion. Um, pero nakita ko bilang abogado na minsan ang mga concurring opinion nagiging bahagi ng majority decision sa mga sumusunod na kaso pa. Having, um, having said that, mas yung mga puntong yon ay dinala at um, ika nga yung ilang concerns din ng Senado kaugnay sa paghiling sa House na desidido pa ba kayo dito sa impeachment complaint na to sa ilalim ng 20th Congress dahil hindi otomatiko yon ayon sa dalawang separate concurring opinion sa dalawang mahistrado, binanggit nila yon sa kanilang opinion. Um, ulitin ko, ito'y um, ito ay pagpapasahan namin pero wala ako nakikitang rason at dahilan personally para hindi namin sundan at sundin ito. Maliwanag ang desisyon ng Korte Suprema. The impeachment complaint is void, is null and void ab initio. Ab initio meaning from the beginning. Nakasad din sa desisyon ng Korte Suprema. Hindi nagkaroon mulat-mula ng jurisdiction ang Senado don sa impeachment complaints dahil sa paglabag sa Bill of Rights, particular due process of law. Pangatlo, sinabi din ng Korte Suprema, immediately executory ang desisyong ito. Ngayon narinig ko pinag-uusapan ng ilang mga bagay, kaugnay ng reconsideration, kaugnay ng pagfile ng um, pag-apply ng ilang mga prinsipyo sa batas, kabilang ng Doctrine of Operative Fact, pero hindi natin mayalis na alam ng Supreme Court ang lahat ng ito. Ang Doctrine of Operative Fact, Korte Suprema mismo ang nagbaba niyan. Bilang exception sa null and void ab initio ruling nila sa mga nagdaang kaso. So kung nais nilang gamitin yan, edi ginamit na sana nila dito. Pangalawa, taposin ko lang. At pangalawa, kaugnay sa paglabag ng, um, ng, um, ng due process, kinlaro din nila yun. Na ka violation ng due process ang pinag-uusapan, ay wala na tayong pwedeng i-review o ibalik pa dahil nawala na ng jurisdiction mula sa simula, ang anumang korte o husgado ayon sa majority at unanimous decision ng korte. Yes. Pag-uusapan niyo yan nang nakakonvene kayo as impeachment court o pwede po sa plenary ma'am? Um, personal ko ding opinion nito pero ang masusunod dito ay ang mayuriya. Um, nakalagay kasi sa korte sa, sa decision ng korte suprema walang jurisdiction ang impeachment court. Walang, walang jurisdiction ng senado. Nadinggin pa ang mga articles of impeachment. Naalala niyo, bago kami nag-convene? binasa yung articles of impeachment at least in dulo man lang bago kami nagka jurisdiction. Ang sinasabi ng Korte Suprema sa desisyon nila ngayon ay unconstitutional yung articles of impeachment. Kaya walang jurisdiction yung Senado. At pag sumumpa yung mga bagong halal na senador, they will swear to do impartial justice during trial. Um eh wala nang na jurisdiction eh sa tingin ko. Mas safe na Senado ang magpapasya kaugnay nito imbis na impeachment court dahil baka matingnan pa na paglabag ang uh, pag-convene ng impeachment court matapos ang naging desisyon ng Korte Suprema. Ngayon, um, wala bang presidente o meron? Meron. Noon nagpa siya ang Senado na i-dismiss yung impeachment laban kay dating Pangulong Estrada dahil sa EDSA-2, dineklara ng Senado, not as an impeachment court, as a Senate, dineklara ng Senado ang functus officio na yung kaso. ay ah, yung impeachment court. At dinismiss yung kaso. So, um, nung nagdaan, nagawa na rin niya ng Senado. Inaksyon na ng isang impeachment complaint bilang Senado at hindi bilang impeachment court. So, so regular session possible later? Uh, depende sa mapag-uusapan mamaya. Tutal naman, itong mga unang araw na ito, wala pa naman kaming panukalang batas na pwedeng talakayin dahil kailangan ma-first reading muna lahat ng mga panukalang batas na final. Dahil nga, bagong kongreso ito, kailangan i-refile lahat ng mga bill na hindi na noong ng nagdaang kongreso. Just to be clear, sana lang, personal nyo, SP, is hindi na kailangan mag-convene after the decision of SC. Yes, and if the Senate will act on it, the Senate should act on it as a Senate in plenary. Pero sabi nyo, SP, nung uh, previously, pwede namang hindi sundin ng Senado yung kautosan ng Supreme Court. Ang sinabi ko noong nakaraan, pinagpapasahan pa rin. Pagpapasahan din namin mamaya yan, dahil iba-iba opinion ng Senador. Hindi ko sinabing hindi pwedeng sundin. Ang sinabi ko, pagbobotohan lahat. Dahil noong mga noon di ba nga, sinabi ko sa iyo, pinagbotohan ng Senado kung susundin ba o hindi yung TRO kaugnay sa foreign currency deposits ni dating Chief Justice Corona. Sa botong 1310, nagpa siya ang Senadong sundin ito. Um, Garoon din marahil ang makikita natin kaugnay nito. May magmomosyon, halimbawa lamang, na aksyon na na o anong gagawin o magtatanong anong gagawin ng Senado kaugnay ng Supreme Court decision may sasagot at magsasabi at manghihiling ng muson pag walang nag-object edi yun na yun pero, pag may nag-object edi pagbobotohan pero yung botohan ng Sir KCJ Corona as an impeachment court hindi as uh, legislative body yes pero yung botohan din naman kay dating Pangulong Estrada as a legislative body as a Senate dahil yun nagbotohan sila sa impeachment court dahil yung issue na bring up during trial na hindi naman TNRO yung buong proceedings. Ang tinero yung pagbubukas, yung pag-iso ng sabina dun sa foreign currency deposits as part of the trial. Babalik na rin ko, kung na namin, at anong namin ngayon, na bawal pala lahat ng ginawa namin. Paano kung nag-convict ang Senado? Bawal naman pala lahat dahil nilabag naman pala yung bill, yung bill of rights at right to due process ng nasasakdal. So babalik na rin ko, sir. Um, baka naman kaya minamadali ito no mga panahon yun ng iba. Ay dahil alam nilang may problema o maaaring magka problema, rason para madali ng kamay namin. We exercised an abundance of care when it came to that. Not wanting to violate any constitutional provision and juxtapose that to what the House did after the Supreme Court decision. Without an abundance of care, they hurried things and the result is what you have seen now given the Supreme Court decision. Pero sa tingin ko, hindi pwedeng pulaan yung pagiging maingat ng Senado. Lalo na sa nakita niyong desisyon ng Korte Suprema kung saan yung pagmamadali ang pinulaan ng Korte Suprema at sinabi ang mali at nilabag ang karapatan sa due process ng nasasakdal. Pero, play, though, yung yung ano yung hindi lamang impeachment ang mode of accountability para sa mga opisyal. Investigasyon ng Senado, investigasyon ng Kongreso, kaso sa Ombudsman, lahat ito ay mga avenue para mag-exact na accountability para sa mga opisyal. Dahil, tandaan nyo sa ilalim ng saligang batas, Pangulo lamang ang immune from suit. Hindi immune from suit ang ikalawang Pangulo o iba pang impeachable officers. So hindi nila maaaring sabihin walang ibang avenue.